<clears throat> Magandang araw pong muli sa mga nakakapakinig ng audio kong ito. Marahil ay ang ilan sa inyo ay uh, nadinig na sa iba ang salitang kawakasan ng sanlibutan o kaya sinasabi nila sa salitang paghuhukom o paghahatol. Bueno, bilang konfirmasyon ay tingnan po natin sa Biblia kung meron nga ba. Meron nga bang nabanggit si Panginoong Hesus may kinalaman sa kawakasan o katapusan ng sistema ng mga bagay sa sanlibutan? Bueno, tingnan po natin ang uh, Biblia at uh, dito sa may uh, Mateo twenty-four na may uh, talatang tres hanggang siyete ay mayroon po dito tayong mababasa at ganito po ang ating mababasa. Sabi dito, samantalang siya, si Panginoong Kristo, uh, sa bundok ng Olibo ay nakaupo at ang mga alagad ay lumapit sa kanya ng sarilinan na nagsasabi, sabihin mo sa amin, kailan mangyayari ang mga bagay na ito at ano ang magiging tanda ng iyong pagkanarito at ng katapusan ng sistema ng mga bagay. So, tinanong, no, kung kailan daw magaganap yung katapusan. Tinanong ng uh, ilan sa mga apostol ni Panginoong Kristo, tinanong si Panginoong Kristo kung kailan nga ba darating yung binabanggit ni Panginoong Kristo na kawakasan o katapusan ng sistema ng mga bagay. At bilang sagot ay sinabi ni Jesus sa kanila, mag-ingat kayo na walang sino man ang magligaw sa inyo, sapagkat marami ang darating salig sa aking pangalan na magsasabi, ako ang Kristo, at ililigaw ang marami.
Bueno, marami daw ang darating sali sa kanyang pangalan at sasabihin na siya daw ang Kristo. Subalit, ang intention lang ng nagsasabing yun ay upang iligaw ang lahat sa katotohanan, sapagkat si Panginoon Kristo nga ay umakyat na sa langit matapos na siya ay mangaral at babalik lang siya sa takdang panahon na kung kailan siya ay pababalikin na muli ng kanyang Ama dito sa lupa. At sabi pa sa pagpapatuloy, dito sa sais, makaririnig kayo ng mga digmaan at mga ulat ng mga digmaan. Tiyakin ninyo na hindi kayo masisindak, sapagkat ang mga bagay na ito ay kailangang maganap, ngunit hindi pa ang wakas. So makakadinig daw tayo ng mga digmaan o kaya mga kapahayagan ng digmaan. At sinasabi ni Panginoon Kristo na huwag tayong mabahala sapagkat ang mga bagay na yun ay kailangan maganap bago ang kawakasan. Kumbaga, mga bagay na palatandaan na tayo ay dumadating na sa punto na talagang ang mga tao ay pasama na ng pasama at gayon din na talamak na ang karahasan at ang patayan. So, ibig sabihin lang nun, na pagka dumating ng mga bagay na yun na hindi na natutuwa ang Diyos mismo, ay yun na yung pagkakataon na tatapusin na niya ang mga bagay na nagaganap sa lupa. Ano pa ta, marami ang nagsasakripisyo, marami ang nahirapan, marami ang namamatay, marami ang nagugutom, marami ang nak- hindi nakakamit ng katarungan. Kung kaya't ang mga bagay na yun ay palatandaan upang hindi na matuwa nga ang Diyos sa nakikita niya, kung kaya't magkakaroon na ng tinatawag na paghahatol o kaya tatapusin na niya ang sistemang ito ng mga bagay na sa sanlibutan kung saan si Satanas na Diablo nga ang pasimuno ng lahat ng mga bagay na iyon. Sabi pa dito sa siyete, sapagkat ang bansa ay titindig laban sa bansa at ang kaharian laban sa kaharian, at magkakaroon ng kakapusan sa pagkain at mga lindol sa iba't ibang dako.
Ang lahat ng mga bagay na ito ay pasimula ng mga hapdi ng kabagabagan. So, sinasabi pa niya, Panginoong Hesukristo, na magkakaroon nga ng kakapusan sa pagkain. Bakit kamo? Sapagkat gayon na nga na magiging gahaman ang kapwa laban sa kanyang kapwa. Ano pat ang iba ay uh, hindi na interes na uh, pagyamanin ang lupa. Sa halip na ito ay magtatanim ng para sa pagkain, ito ay ibinebenta upang gawing industrial, may kinalaman sa teknolohiya o kaya sa mga siyensya. Ano pa, yung iba naman ay uh, may mga personal na dahilan kung bakit uh, ginagawa din ang mga dapat na sakahan para sa pagtataniman, para sa kanilang personal na interes, may kinalaman sa kanilang negosyo. At gayon din na may posibilidad na ang mga tao ay tatamarin na nga sa pagtatanim, kung kaya't uh, maraming magugutom dahil sa kaisipan na sila ay masyado nang umaasa o kaya sila ay masyado nang nahumaling sa mga gamit na nakakapagpalibang, ano pat uh, hindi na nila magawang magbungkal ng lupa o magtanim para sa ikakakain. At gayon din may posibilidad na ang mga pananim, mga sakahan ay masira din gawa ng mga digmaan o kaya iba't ibang mga kalamidad katulad ng pagbabago ng klima na makakaapekto sa mga pananim. Ano pat darating nga ang pagkakataon na gayon nga na marami na ang magugutom at magkakaroon ng kakapusan sa pagkain. Sa katunayan, ang mga lugar na nagkakaroon ng mga digmaan ay uh, talagang literal na ito ay kinakapos na sa pagkain, kung kaya't uh, sila ay uh, uh, makakaranas ng pagkagutom sa kawalan ng supply ng pagkain mula sa iba't ibang uh, lugar na kung saan ay tutulong sana sa kanila o kaya ang mismong lupa nila ay nasira na. Nasira na ang kanilang mga pananim. Mga dahilan kung bakit magkakaroon ng kakapusan sa pagkain. At gayon din na binanggit niya na magkakaroon ng lindol sa iba't ibang dako.
Dahil sa mga pagbabago ng klima na maaring maging dahilan din ng paghina ng lupa o kaya pagbitak ng lupa, ano pa't magkakaroon ng paggalaw ang lupa at ito'y magsasanhi ng uh, magdudulot ng malakas na paggalaw o pag-uga. Ano pa't mauga ang mga building, mga kabahayan o anumang mga strukturang nakaibabaw sa lupa. So magkakaroon nga daw po ng ganun na mga pangyayari. Pero sinabi na Panginoong Jesucristo na ito ay pasimula pa lamang ng hapdi ng kabagabagan. So pasimula pa lamang daw yun. Ito ay nagpapakita lang na ito ay palatandaan na tayo ay nalalapit na sa sinasabi niyang kawakasan pagka nakita na natin ang mga bagay na iyon. Ayon nga din sa ating nabasa ay pinapatotohanan din po ni Panginoong Jesucristo na may kawakasan nga po o katapusan sa sistema ng sanlibutan na ito na ating ginagalawan. Kung kaya't ang mga sinasabi o naririnig natin may kinalaman sa kawakasan ay totoo po, sapagkat ito ay pinatotohanan ni Panginoong Jesucristo at sa kanya mismo ito nanggaling. Ito ay hindi ta hindi ito sinabi ni Panginoong Jesucristo upang tayo ay takutin, kung kundi upang tayo ay bigyan ng pagkakataon upang paghandaan ang bagay na yun. Upang nang sa ganun, kung ating ito na paghahandaan, may posibilidad na makaligtas tayo. Ano pat sa mga uh, normal na pangyayari sa ating ginagalawan, pagka may mga kalamidad, may bagyo na paghahandaan natin ito, o kaya may baha na paghahandaan, ano pat na ililigtas natin ang ating mga kagamitan at gayon din ang buhay. Sa gayong sistema ng bagay, ang katapusan ng sistemang ito ng mga bagay ay isang paraan lang upang tayo ay maligtas o maisalba natin ating buhay. Ito ay sa pamamagitan ng paglapit sa pinakamakapangyarihang persona na walang iba kundi ang Diyos na lumikha ng mga bagay at lumikha sa lahat ng may buhay. At kabilang tayo doon bilang sa ita, mga tao na nilikha niya, siya lang ang makakipag, makakapagbigay ng garantiya ng kaligtasan. Kung kaya binibigyan tayo ng panahon ni Panginoong Jesucristo bilang paalala na may kawakasan nga daw na darating. At, at ang mga palatandaan ay kanya na nga binanggit.
At gayon din na uh, tayo ay uh, binigyan pa ng ibang mga mga palatandaan bukod pa nga doon sa mga paglindol, kakapusan sa pagkain at mga digmaan. Sa may uh, aklat ng Ikalawang Pedro, sa may talatang diyes, ay mayroon pa po ditong isinulat ang isa sa mga apostol ni Panginoong Kristo na kanyang narinig na binigkas ni Panginoong Kristo at kanya pong isinulat, ano? At tingnan po natin sa Ikalawang Pedro na may talatang diyes. Ayon po dito sa Ikalawang Pedro na may Ikalawang Pedro sa Kabanatang tres at talatang diyes. Sabi dito, gayon pa man ang araw ng Diyos ay darating na gaya ng isang magnanakaw, na dito ang mga langit ay lilipas na may sumasagitsit na ingay. Ngunit ang mga elemento na nagiinit ng matindi ay mapupugnaw, at ang lupa at ang mga gawang naruroon ay mahahantad. Bueno, ayon nga dito na sabi dito si Panginoong Kristo o kaya ang pagdating ng kawakasan na yon ay katulad ng isang magnanakaw na walang nakakaalam. Siyempre pa, ang magnanakaw, kung ito ay magnanakaw, ay hindi ito pinapasabi kahit kanino upang maging matagumpay ang kanyang pagnanakaw. Sa kaparehong dahilan, ang pagdating,
Ano sa planggana, te? May labs na ba yun?
oo, sa kaparehong paraan, ang pagdating ng kawakasan na yon ay tulad ng isang magnanakaw na walang nakakaalam. Ano pa, basta na lang ito darating ng biglaan. Ano pa't yung mga hindi nakahanda ay tiyak na magugulantang at maaring mapahamak.
Sabi doon na uh, ang langit ay lilipas na may sumasagitsit na ingay. Bueno, itong langit na binibigkas dito, ito po ay hindi literal na langit na kung saan ang Diyos nga ay nananahan doon kasama ng kanyang mga anghel. Siyempre pa, hindi sisirain ng Diyos ang kanyang tahanan. At yun nga yun yung literal na langit na kung saan pagka tayo ay tumingala, ito ay lagpas ng mga kaulapan na halos hindi maabot ng uh, ating mata ang kataas-taasan ng kalangitan. Subalit ito ay nasisilip lang natin na isa, ito ay napakaganda at maliwanag, maaliwalas at tunay na isang kapayapaan na mayroon sa kalangitan sapagkat yun ay tahanan nga ng Diyos at hindi yun ang kanyang sisirain. Hindi yun ang lilipas, pagkat kailanman ay hindi yun lilipas. Yun ay mananatili kung paano ang Diyos mismo ay nananatili. Kung kaya't ang lilipas na binabanggit dito ay ang mga taong malatulad ng langit ang katayuan o kinalalagyan sa lipunan, sa iba't ibang uh, bansa, sa iba't ibang dako na kung saan sila ay tinitingala bilang may mataas na antas na katayuan sa buhay o sa lipunan. At sila nga ay uh, lilipas, mawawala yung ganong kanilang katanyagan, kasikatan, karunungan. At uh, gayon nga na binabanggit na ito ay lilipas na sumasagitsit. Kumbaga, ganoon siya kabilis na mawawala, ganoon kabilis na siya ay ma-demoralize dahil ang uh, kanyang katanyagan ay walang magagawa o ang kanyang karunungan ay magagawa. Ang magaganap lang doon ay uh, maaaring mag-iingay lang sila, magrereklamo, magpupulong-pulong, iisip ng paraan kung paano masusolusyonan ang init ng panahon na kanilang nararanasan. Kung kaya ta, sabi doon ay sumasagitsit. Sumasagitsit na kung saan ay may taglay na ingay, sumasagitsit sa bilis, na kung saan ay ganoon mapaparam ang kanilang katanyagan, ang malalangit na katayuan sa lipunan. At sabi pa dito na ang uh, uh, mag-iinit ng matindi ay mapupugnaw. Katulad halimbawa ng mga bagay na gawa ng tao tulad ng mga bahay, building mang ito, ay may posibilidad na ito ay mapugnaw, masunog. At gayon din ang mga puno sa kagubatan na magiinit ng matindi ay ito ay mapupugnaw o masusunog. Kung kaya't ang mga bagay na nagaganap may kinalaman sa mga pagkasunog sa iba't ibang dako na ating naririnig, iba't ibang lugar ng ating bansa, iba't ibang lugar ng mga bansa, ay isang bagay na makikita natin bilang palatandaan na ang kawakasan ay nalalapit na. Kumbaga pinapaalalahanan tayo may kinalaman sa kawakasan sa pamamagitan ng mga tanda na ibinigay ni Panginoong Hesukristo. Kung kaya't tayo ay binibigyan ng palatandaan na yun upang tayo ay makapaghanda. At uh, maging ang mga tao man na may mga karamdaman na sensitibo, may kinalaman sa pag-init ng kanyang paligid, ng klima, halimbawa katulad ng may mataas na level ng dugo na hindi normal, sabihin pa itong high blood, o kaya mayroong mga asma na kung saan sila ay sensitibo sa mainit na kondisyon. Ano pa at maaring ito ay magdulot sa kanila ng kapahamakan o kaya pagkamatay pa nga. Kung kaya't ang mga bagay na ito ay mga palatandaan na hindi na natin, natin dapat na ipagtaka sapagkat ito ay patiunang binanggit na ni Panginoong Hesukristo. Kung kaya't uh, ang pagpapatotoo may kinalaman sa kawakasan ay totoo po, sapagkat si Panginoong Hesukristo nga po mismo ay nagpatotoo nito. Bueno, marahil ay tatanong nyo kung kailan naman magaganap ang kawakasan. Sa Biblia ay walang espesipikong binanggit na araw o kaya buwan o kaya taon. Pero mayroon din palatandaan na kung saan yun na po yung mga araw ng kawakasan. At hayaan niyo po sa susunod na pagkakataon ay uh, muli nating tatalakayin ang bagay na iyon upang uh, higit pa po nating maunawaan ang mga bagay-bagay at uh, hindi tayo magdamdam sa Diyos kung bakit nagaganap ang mga ganito, mga ganyan, sapagkat pati una nang binanggit yan ni Panginoong Jesucristo. At siyempre pa, may dahilan siya upang gawin ang bagay na iyon dahil na rin sa kanyang uh, damdamin na siya ay hindi na natutuwa o nalulungkot na siya sa mga kaganapan na nangyayari sa kanyang mga nilikha sa lupa. At ang bagay na yun ay paraan upang baguhin ang sistema na kung saan ang sa ngayong sistema ay kontrolado nga ng kanyang kaaway at yun ay tatapusin niya sa panahon na kanyang nais na tapusin na upang palitan ng kanyang sistema. At siyempre pa kung kanyang sistema, tayo ay makakaasa ito ay napakabuti, mapayapa, masaya, maginhawa, kasi yun naman talaga ang unang plano ng Diyos. Kung kaya uh, maraming maraming salamat po muli sa pagbibigay pansin at pakikinig ng audio na ito. Muli, hanggang sa susunod, maraming salamat. Siya nga pala yung binabanggit dito sa may talata G sa pinakadulo na binabanggit, at ang lupa at ang mga gawang naroroon ay mahantad. Hindi po ito mapupugnaw na lupa, kundi ang tao ay nagmula sa lupa at yun ang mapupugnaw at hindi yung literal na lupa. At tungkol naman sa binabanggit na ang mga gawaing naroon ay mahantad. So lahat ng mga gawain ng mga tao sa lupa na itinatago nila, na panlilito nila, panlilinlang nila sa mga tao, ito ay malalantad. Ano pa't malalagay sila sa kahiyan, sa kanilang mga sinasabi, sa kanilang mga ipinangako, sa kanilang mga ginagawa, katulong ng mga teknolohiya at siyensya, ito ay malalantad at mapapahiya lamang ang mga taong iyon sa kanilang mga ginawa na ginagamit nilang panlinlang o panlansi o panhihimok sa mga tao para ilihis ang mga tao sa pananampalataya o pagtitiwala sa Diyos. Kung kaya sabi doon, ang mga gawaing naroon Sa lupa ay mahahantad, mabubunyag yung mga kalokohan ng mga tao na pilit na ipinapasok sa kaisipan ng mga tao na yun ang tama, na yun ang totoo, na yun ang dapat. Ano pa't nagiging dahilan yun para ang mga tao ay umasa na lang sa kanila sa halip na sa Diyos. Kung kaya mahahantad po yun sa pagkakataon na yun na sila man po ay walang magawa sa kapangyarihan ng Diyos. Gamit ang mga bagay katulad ng kalikasan, ng klima, ay wala po talaga silang magagawa. So, yun lamang po ang uh, nais na patungkulan nun, hindi yung literal na lupa, sapagkat ang lupa ay perpektong ginawa ng Diyos na ito ay tatahanan ng mga tao. At ang tao ay bahagi ng lupa, kung kaya't ang tao ay hindi pwedeng makaakyat sa langit taglay ang kanyang katawang may bahagi ng lupa. Kung kaya't ginawa ang lupa para tahanan ng mga tao kasama ng mga hayop at ng mga puno at halaman na nilikha ng Diyos para sa kanyang obra maestra. Sapagkat kung hindi perpekto ang lupa, siya ay pwedeng pwedeng uh, uh, punahin o kaya sabihin na bakit ganun ang gawa mo? Kung ika'y perpekto, dapat lahat ng gawa mo ay perpekto. Kung kaya't ang lupa ay perpekto at ang tao, ang pagkakalikha ng tao sa buong sangkap ng kanyang katawan at sa buong sistema ng kanyang katawan, ito ay perpekto. Ginagawa lamang ng tao na sinisira ang perpektong pagkalikha sa kanya ng Diyos. So, yun lamang po, baka kasi isipin nyo na uh, paano yung lupa na binabanggit doon. Baka may mga tao kasi na in, sinasabi nila na ang tao daw ay sa langit na titira at ang lupa daw ay sisirain, mapupugnaw daw. Hindi po yun totoo. Kahit kailan, walang mali sa ginawa ng Diyos. Lahat ay perpekto, kung kaya't walang dahilan para ito ay kanyang sirain, para sabihin na ay mali, may mali pala sa pagkakagawa. So walang mali sa pagkakagawa. Ito po ay perpekto.